Yung ginamit ng mga pari para kumuha ng impluwensya sa mga tao, mga impormasyon, lalo na sa mga panahon ng tinatawag na Holy Inquisition ng Iglesia Katolika, yung tinatawag nilang banal na pagpapapatay or Holy Inquisition.
Madalas po na argumento ng mga kapatid nating anti-Katoliko na kapag hindi mabasa sa Biblia ay hindi na paniniwalaan. Kahit nga po ang konsepto ay maliwanag naman na sinasabi po sa nasusulat sa talata. Natural lamang po naman galing sa simbahan ang katuruan ng kumpisal dahil sa simbahan naman talaga ito ay pinagkatiwala ng ating Panginoong Hesukristo. Ang otoridad na magpatawad ng mga kasalanan ay binigay sa lahat ng mga paring Katoliko. Ito pong utos ng ating Panginoong Hesukristo, John chapter 20 verse 23, "If you forgive anyone's sins, they are forgiven." Kaya natural lamang na magtaka ang ibang sekta, lalong-lalo na po kung bagong tatag lamang ito, dahil madalas sila na bagong tatag ay madalas na magbigay ng argumento hindi upang alamin ang katotohanan, bagkus ginagawa nila ito upang siraan ang simbahan at makahikayat ng maraming miyembro. Kaya wala ka talagang makukuhang tamang sagot sa kanila. Tandaan po natin ito, ang sakramento ng kumpisal ay nagpapakilala kay Jesus sa pamamagitan ng Ministry of Reconciliation upang mapanumbalik ulit tayo sa Diyos sa mga pagkakataon na magkakasala tayo sa Kanya. 2 Corinthians chapter 5 verse 18. Dahil para sa ating po mga Katoliko, hindi lamang nakasarado po ang pag-ibig ng ating Panginoong Hesus sa atin sa kanyang kamatayan sa krus. Bagkus naniniwala po tayo na sa pamamagitan po ng kapangyarihan ng kanyang dugo at ang ating personal na pakikipagsundo sa Diyos ay nagiging posible po ito. Sa pamamagitan ng bagong tipan kay Jesus, ang awa ng Diyos ay makakamit natin kapag taos-pusong tayong humihingi ng tawad. Ang ibig sabihin po ng pagkakasundo ay paggamit ng ating kalayaan sa pagbabalik sa Diyos ng may pagpakumbaba at pagmamahal. Ang pagbabalik loob at pagpapatawad sa sakramentong ito sa pamamagitan po ng pagtatapat ay nagpapahintulot sa atin na maranasan pagtubos ng kapangyarihan ni Jesus sa ating sariling buhay. Ayon nga po sa kay Pope John Paul II, ang pakikipagsundo na ito sa Diyos ay humahantong kumbaga sa iba pang mga pagkakasundo na nagkukumpuni sa iba pang mga paglabag na dulot ng kasalanan. Ang pinatawad na nagsisisi ay nakikipagsundo sa kanya sa sarili sa kanyang kaloob-looban, kung saan nabawi niya ang kanyang pinakaloob na katotohanan. Siya ay nakipagsundo sa kanyang mga kapatid na sa ilang paraan ay nasaktan at nasugatan niya. Siya ay nakikipagsundo sa simbahan. Siya ay nakikipagsundo sa lahat ng nilikha. Now, ito ba ay hindi na ayon sa Biblia? Kung babalikan po natin, ayon po sa sinasabi ng ating Panginoong Hesus, sinasabi muli ni Jesus sa kanila, sumainyo ang kapayapaan kung paanong isinugo ako ng Ama, kaya hindi naman sinusugo ko kayo. At nang masabi niya ito, hiningahan niya sila At sinabi sa kanila, tanggapin ninyo ang Espiritu Santo, kung pinatawad ninyo ang mga kasalanan ng sinuman, sila ay pinapatawad. Kung pinananatili ninyo ang mga kasalanan ng sinuman, mananatili ang mga ito. John chapter 20 verse 21 to 23. Kung titingnan po natin, ang bagong tipan ay napakalinaw na nagsasabi na pinadala ni Kristo ang mga apostol at ang kanilang mga kahalili upang isagawa ang parehong misyon. John 20 verse 21. Upang ipahayag ang ebanghelyo na may otoridad ni Kristo, Matthew 28 verse 18 to 20, upang pamahalaan ang simbahan bilang kahalili niya, Luke chapter 20 verse 29 to 30, at upang pabanalin siya sa pamamagitan ng mga sakramento, lalo ng Eukaristiya, John chapter 6 verse 54, at para sa aming layunin dito, ang kumpisal. Now, ang John chapter 20 verse 22 to 23 ay walang iba kundi binibigyan diin ni Jesus ang isang mahalagang aspeto ng ministeryo ng pagkasaserdote ng mga apostol. Ang patawarin ng mga kasalanan ng mga tao sa katauhan ni Kristo, ang mga kasalanan na iyong pinatawad at pinatatawad, na ang mga kasalanan na iyong pinanatili ay pinanatili. Bukod dito, mariing pinapahiwatig dito ang auricular confession. Ito po ang tanging paraan na maaaring magpatawad o mapanatili ng mga apostol ang mga kasalanan ay sa pamamagitan po ng unang pakikinig sa mga kasalanan iyon na ipinagtapat at pagkatapos ay gumawa ng paghatol kung ang nagsisisi ay dapat pawalang sala o hindi. Kaya ang katuruan na ito ay tunay na manggagaling sa Iglesia Katolika na sa ating mga kaparian ipinagkatiwala ng ating Panginoong Hesukristo ito. Yan po ang katotohanan. Yan po mga kapatid, sana po ay nakatulong ang video na ito. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi niyo po sa mga kakilala ninyo upang mas marami pa ang maabot nito at upang mabigyan ng kasagutan ang mga katanungan na ito. Huwag niyo pong kalimutan na i-follow and subscribe ang ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic, upang matulungan din po natin itong lumago. Pro Deo et Ecclesia, sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid, follow and subscribe Mr. Curious Catholic. Marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na maibigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello po mga kapatid! Ito po si Kaburnov ng Factbusters PH. Suportahan po natin si Brother Den sa kanyang Mr. Curious Catholic. Nako, napakadami pong mga matututunan sa kanyang programa. Kaya panoorin niyo po siya sa kanyang programa and God bless po sa inyong lahat mga kapatid.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mr. Curious Catholic.
Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa ibayong pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.